Diyan kami naliligo.
Kari natin yan doon sa dulo guys. Ipakita ko naman sa doon sa dulo niyo guys. Doon din dati guys, doon kami naliligo dyan, banda guys. Naliligo. Yan. Dati kasi niyan, naliligo kami doon. Yung ano, pero ngayon guys, yung bata pa kami yun. Pero ngayon, na malaki na kami, hindi na kami naliligo. At yung iba naman, nagkahiwalay-walay na, wala na naliligo dito. Kaya hindi natin alam guys yung tubig dito talaga. Doon sa baba, wala nang naliligo kasi. Kaya doon sa baba guys, sobrang lalim na talaga yun.
Lagyan kaya music to, no? Lagyan music.
Tsaka yun, makikita naman ninyo yan oh. Yan oh. Yan. Yan guys. Kaya let's go guys. Punta natin doon doon sa sa baba naman yung ilog doon na napakalalim yun. Green na green talaga yan guys. Yan. Makikita niyo yung mga bato dito guys. Makikita niyo yung bato dito. Napakarami talaga. Ayun oh. Ayun oh. Makikita niyo yan. Yan, napakarami yan. Tsaka dito sa naman sa dito naman sa ano, gilid-gilid, maraming punong kahoy. So, oh. Yan, doon yan sa taas yung pinuntahan natin. Tapos pababa yan dito. Yan, pababa yan. At doon naman yan. Yan, doon naman yan. Doon ang pinakamalalim talaga guys. Kaya punta, kaya punta natin doon. Ito guys, yung pinakamalaking linaw dito guys. Ayan. Ito yung pinakamalaking linaw dito. Ayan oh. Ito yung malaking tubig dito guys. Yan. Kita niyo yan guys. Malaking tubig yan. Saka bato-bato. Ito yung ito yung ano guys, ito yung pinakamalalim talaga. Yan. Yan, nandun oh. Yan ang pinakamalalim guys. Na tsaka pababa yan doon sa baba pa doon. Yan oh. Napakalaki yan. Solid yan. Yan. Yan guys oh. Yan. Kita ko yan sa inyo. Oh. Yan area na yan guys oh. Oh. Yan area yan oh. Dito yan guys. Dito yan oh. Oh, yan ang dito talagang area dito guys, napakalalim talaga yan dito. Lalim yan. Dito, dito kami naliligo dati. Yan, ito. Hindi, at saka dito pa kami tumatalon guys. Diyan kami tumatalon. Yan. Yan, ito yun guys. Ito yung pinakaano dito. Napakalalim. Ah, hanggang ngayon wala wala na naliligo dito banda. Eh, kasi dati lang yun, bata.